Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat, mga mahal na kababayan, at maging po sa atin pong mga mahal na kapatid dyan sa Iglesia ni Cristo. Ang video pong ito ay patungkol po doon po sa uh, kumakalat na ibang relihiyon na sinisiraan po ang Iglesia po ni Cristo, na kung saan ang critical na kalagayan daw po ng Papa, si Pope Francis ng relihiyong Katoliko, ay ikinatuwa raw ng Iglesia ni Cristo. At nagsagawa pa raw ang Iglesia ni Cristo ng aktibidad na parang panalangin ata yon na gagawin daw para mas lalong uh, matuluyan itong si uh, Pope Francis. So mga mahal na kababayan, ang kumakalat po na balitang po yan, ang, yung balitang yan ay hindi po totoo. Sa totoo lang po, ang Iglesia ni Cristo ay hinding hindi po gagawin yan. Dahil ang iniisip po, sa, to, sa totoo lang, ang iniisip ng Iglesia ni Cristo ay ang ikabubuti po ng lahat. Hindi kailanman gagawin ng Iglesia ni Cristo na ipanalangin ang kapwa-tao para mamatay or mapahamak. Hindi po yung gagawin. Dahil, bakit po? Isipin po ninyo, kung yun ang, ang, ang isip o ang gusto ng mangyari ng Iglesia ni Cristo, eh hindi na po sana ginagawa ng Iglesia ni Cristo ang lingap sa mamamayan. Di po ba? At hindi hindi po gagawin yan kasi mali naman po yan. Labag po yan sa aral ng Diyos na sinasampalatayanan po namin sa loob po ng Iglesia ni Cristo. Sa totoo po, sa amin po, kapag may sakit, kahit po hindi kapatid, kung gustong uh, sumasampalataya at naniniwala po sa pananampalataya ng Iglesia ni Cristo, pinapahiran pa nga po namin ng langis. Di po ba? Kasi ang pagpapahid ng langis po sa Iglesia ni Cristo, yun po ay utos ng Diyos. Na kapag may sakit, ipatawag ang matatanda sa Iglesia, yung mga may tungkulin, at papahiran ang may sakit, at bunga po ng pananampalataya ay gagaling po ang may sakit sa karamdaman at mapapatawad sa kasalanan. So yung kumakalat po na balita na di umano'y tuwang-tuwa raw itong Iglesia ni Cristo na dahil po sa nasa critical na kalagayan ang uh, Papa, ang Pope Francis natin. Oh, sabihin na, na natin kasi nga nasa Pilipinas tayo. Ah, yung mga Pilipino pala, yung mga Pilipino, yung mga Kristiyano, yung naniniwala na Katoliko, ako hindi po Katoliko ha. Oh, yung Papa na si Francis ay tuwang-tuwa raw ang Iglesia ni Cristo. Hindi po totoo yun. Kasi napipintasan po ang Iglesia ni Cristo na sa mga ibinabalitang kagaya po nun. Sino po kayang gumawa nun? So yun naman, ah, nag-comment po sa section po natin na bakit raw yung title ng isang video natin ay negative. Okay po. Ito po ang, ang sagot ko po dyan. Maganda pong gawing negative ang isang title sa isang video para i-click at panuorin ng taong bayan po natin, ng mga kasama po natin, mga ng mga kababayan po natin, kung talaga ba, ito ba talaga ay totoo. At kapag napanood po ninyo, hindi naman po yung negative. So, ang tawag po yun, clickbait po yun, clickbait. So, mga mahal na kababayan, siguro alam naman po ninyo na talaga ang Iglesia ni Cristo po ay hindi po gagawin ang iniisip po ng kababayan po natin na ipinapanalangin di umano itong Papa na matuluyan na o mamatay na. Ay hindi po gagawin ng Iglesia ni Cristo yun. Ang ipinapanalangin nga ng Iglesia ni Cristo ay mapayapa lahat ng bansa, maging payapa. Kaya nga tingnan nyo yung isinagawang rally ng Iglesia ni Cristo. Di po ba? Nagsagawa ang Iglesia ni Cristo ng rally para po sa kapayapaan. Pero ano po ang ginawa nitong mga kasama po natin sa gobyerno? Hindi po sila nakinig sa Iglesia ni Cristo. Ang naging bunga, mas lalo pong nagkagulo. Lumabas lahat ang mga baho nitong mga uh, opisyal natin sa pamahalaan, itong mga korupsyon, nagsilabasa na. Eh siguro nga itinulot din ng Panginoong Diyos na hindi sila makinig. Bagaman naging warning na sa kanila yun, hindi pa rin sila nakinig. Kaya itinulot ng Diyos na lumabas at malaman ng taong bayan ang lahat ng kabulastugan, lahat ng kasamaan, katiwalian na kanilang ginagawa. At para yon sa taong bayan. Kaya tingnan nyo ngayon, mga mahal na kababayan. Siguro nga itinulot ng Diyos na malaman ng tao, matuloy, matuloy, ituloy niya, ituloy niya, ituloy nila yung impeachment. Nabubulol tayo, mga mahal na kababayan. Pasensya na kayo dahil hindi talaga tayo pure Tagalog. At, at nasa ano tayo, nasa Bisaya tayo, kaya pero kailangan natin magtagalog para maintindihan. Eh, ipagpaumanhin po ninyo kung medyo may katigasan po yung ating uh, pananagalog. Alam niyo mga mahal na kababayan, kung nakinig lang sila, kung nakinig lang sila, hindi na magkakaroon ng kaguluhan ng ganon. Wala nang gulo na mangyayari. Di po ba? Pero, kung hindi naman siguro, kung nakinig naman siguro sila, hindi naman naman lalabas yung mga dapat na lumabas at malantad sa taong bayan. Kaya itinulot pa rin ng Diyos yun. Di po ba? So yun po ang totoong nangyari. Nangyayari. O, lumabas itong ginagawang katiwalian ni Romualdez. Ang iba naman, nilalabas yung ang ginagawa doon sa Kamara ng mga corruptions, pati yung mga pati yung sa House of Representatives na mismo si Roque ang nag-ano na Hindi na walang liquidation na nangyari doon. Billion, million, billion, billion pera. Napakaraming pera ang ginagastos lang doon pero walang liquidation, proper liquidation. Kaya ang nangyayari, certification lang. Doon po nagsisimula ang napakalaking corruption sa gobyerno po natin. Kaya tingnan nyo ngayon ang gobyerno natin. Sa halip na umunlad, pabagsak ng pabagsak. Eh, sabi nga nila, sa halip na ang mga tao ay maalis sa uh, sa kahirapan, eh, tang tingnan nyo, ha, nagrereklamo ang taong bayan dahil po sa hirap ng buhay. Ang taas-taas na po ng mga bilihin. Di po ba? Ang taas-taas na ng mga bilihin, ang taas-taas din ng mga ng mga uh, ano, yung yung crude oil natin, yung langis, yung gasolina, napakatataas na po ng presyo. Kaya ang nangyayari po mga mahal na kababayan, itong mga kababayan po natin ay talagang nagrereklamo na. So, dapat lang naman kasi may karapatan tayo na sana naman ang ginagawa at ang focus, ang pinaka uh, ang pinaka sentro ng pinag-uusapan sana nila ay kung paano po malutas ang problema po ng ating bansa. Hindi kung ano-anong mga bagay na sa ikasisira mismo ng kanilang kapwa uh, kapwa-tao, kasama nila mismo dyan sa pamahalaan. O, tingnan nyo. Di po ba? Tama po ba na ang pangalawang pangulo ipa-impeach dahil lang po doon sa yung, yung pondo na, na nawawala? Eh, lumabas naman itong mga iba ng ginagawa din pala nila. Di ba? Kaya nga tam- tama naman yung sabi ng isang politician na kung kung magkakaroon ng ano, kung i-audit ang sa opisina ng Vice President, eh, lahat ng mga offices, i-audit po yun para malaman talaga kung ano pang mga ehensya ng gobyerno, ahensya ng agency of government na napakalaki ng corruption. So, ganun po yun. So, siguro nga, itinulot ng Diyos. So, doon tayo, balik tayo doon kay Pope Francis. Hindi po gagawin ng Iglesia ni Cristo na siraan po at ipanalangin ang kamatayan ng isang tao. Mali po yun. Walang ganun sa Iglesia ni Cristo. Kami ng mga Iglesia ni Cristo, ang ipinapanalangin namin, sana matapos ang kaguluhan. Kasi kapag magulo, maaapektuhan din po kasi ang paglilingkod na ginagawa po namin, yung pagsamba po namin. Iayaw po namin mangyari yon na ang o, na maging sa pagsamba namin ay ma, ano, maaapektuhan. Kasi ang pinaka uh, primordial obligation po namin as a member of the Church of Christ is to worship God. Ganun po yun. Every Thursday and every uh, Sunday. So, nagsasagawa po kami ng pagsamba, nagsasagawa po kami ng lingap sa mamamayan, Aid for Humanity. So, yun po ang ginagawa ng Iglesia ni Cristo, nagpapatayo ng mga magagandang gusaling sambahan at para po yun sa kapakanan mismo ng taong bayan, ng Pilipino. So, yung ginawang rally, para yun sa kapayapaan, walang bahid ng politika po yun. O, tingnan nyo po ngayon, tahimik lang ngayon ng Iglesia ni Cristo kasi nakapagpahayag na po kami ng damdamin sa gobyerno. Hanggang dun lang yun. Kung hindi sila nakinig, eh wala kami magagawa. Kung, na, kung nakinig sila, eh mas maganda sana.
O, di ba? So, yun lang po at sana ay klaro po sa inyo na hindi hindi po gagawin ng Iglesia Ni Cristo ang siraan ang kapwa nila tao. Lalong-lalo na ang isang leader ng isang relihiyon na napakalaki na sinasabi nilang um, ma- uh, mayorya or yung tinatawag na uh, kasi ano eh, pag sinabi kasi natin na Catholic, that is global yan eh. Pang buong mundo yan. Kasi dati galing, yan, galing din po kami dyan. Opo, global po yan at universal church po yan. Kaya hindi gaga hindi hindi gagawin po yan ng uh, ng Iglesia Ni Cristo na siraan po sila. Hindi ugali po ng Iglesia Ni Cristo ang manira ng buhay ng tao. Ang ginagawa po nga namin sa mga nawawala ng ng ano ng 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 pag-asa ay pinapalakas pa po namin. So hanggang diyan na lang muna, uh, paki-click po ng subscribe button at bell button. Sapat na po yan sa akin para ipagpasalamat ko po sa inyo. Maraming salamat po at uh, mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang mapagpalang araw at masaganang taon po sa ating lahat. God bless po sa inyong lahat.